So, good day mga boss. Welcome na naman po sa ating panibagong video. So, sa video natin ngayon mga boss ay ituturo ko sa inyo yung paggawa ng hazard using halo switch mga boss sa ating mga motor. So, marami kasing nalilito mga boss kung paano ba i-rewire o uh, ikabit yung halo switch sa ating uh, motor para mag-hazard siya mga boss. So, ngayon ay ituturo ko sa inyo yung paraan kung paano yan gagawin mga boss. So, dito muna tayo sa ating uh, halo switch. So, ito ang ating halo switch. So, sa halo switch mga boss, meron niyang five pin mga boss. So, dito, ito yung gagawin nating negative. So, naka-indicate naman dyan sa likod mga boss kung ano yung kanilang mga uh, function mga boss. So, etong baba na to para magkat uh, tapat silang dalawa, ito yung gagawin nating positive. So, ito naman ay normally close. Ito ay normally open. At ito ang gagawin nating uh, common mga boss. So, yan. Letter C, common. So, dito mga boss, meron tayong uh, flash relay. So, yan yung stock na uh, flash relay mga boss ng ating mga motor. So, sa flash relay, di ba, meron yan dalawang paa mga boss o pin. So, yung B, kasi dalawa yan eh. So, so eto, yung B, kung makikita natin yan sa likod ng flash relay ng ating signal light, ay meron niyang B at L. So, yung B, uh, papunta yan sa battery. So, yan. So, yung L, syempre lights. Kaya nakapapunta yan mga boss, nakakonect yan dito sa ating signal light. At yung ating signal switch mga boss, papunta pala to sa signal switch, yung ating L or lights, papunta sa signal switch. Pag once na nag-switch ka papunta ng right, so magkakaroon ng connection to dito. Uh, iilaw yung ating right signal uh, light. So kapag uh, pinatay mo yan, nag-left signal ka, so lilipat naman yung ating signal sa left signal uh, light. So dito na tayo sa ating hazard mga boss. So eto nga yung ating halo switch. So meron siyang positive, negative, common, normally open, at normally close mga boss. So etong negative mga boss ay i-connect natin sa uh, positive. Ah, positive o negative mga boss ng ating motor. So pwede rin yan sa body ground ng ating mga motor, pero mas maganda mga boss na nakakonekto sa ating uh, negative.
negative ng ating battery mga boss para mas solid yung kuryente na binibigay o mas buo yung kuryente mga boss. So hindi siya nagkukurap. So pwede kasi magkurap mga boss pag, lalo na pag mahina yung ground na napaglagyan natin ng ating uh, negative na to mga boss. So etong normally close, so yan ay hindi na natin gagamitin yan mga boss. So sa uh, common mga boss, etong common ay gagawin natin dyan, i-connect natin yan mga boss sa ating uh, flasher mga boss, sa L. So yan, nakakonect yan dito sa L bago mag bago siya mag-switch mga boss. So dapat dun sa malapit sa ating uh, flasher relay mga boss. So hindi dito sa paglagpas ng ating switch. So yan. So para pag once na uh, nagpindot tayo mga boss o pumindot tayo ng ating halo switch ay putol-putol yung kuryenteng binibigay niya, kaya magkukurap yung ating uh, ilaw o, nag, o nagsisignal siya mga boss. So yan, kasi ito yung function ng ating flasher relay mga boss. So nagkukurap o corrupted yung kanyang kuryente kaya nagpuputol-putol. So ito naman yung ating normally open. So at yung ating positive mga boss ay pagsasamahin natin yan. So yan. So pag once na napagsama natin yan mga boss, itawid natin yan dito. So yan. So pag napagsama natin yan mga boss, lalagyan natin ng connection naman papunta dito sa ating uh, right signal at yung papunta naman dito sa left signal. So yan. Tawid yan sa left signal mga boss. So pasensya na kayo mga boss kung hindi ganun ka uh, straight yung ating mga guhit dahil mahirap kapag uh, nakahawak sa cellphone yung isang ating kamay mga boss dahil wala yung ating stand. So yan. So dyan mga boss, nalagyan na natin siya ng uh, connection. Yung normally open at normally, uh, normally open at yung ating positive. So pag once na hindi yan nakapindot mga boss, yung connection ay nandito sa normally close. Dahil wala nga connection yan, naka-float lang siya dyan mga boss. So yan, pag once na nag-on tayo, doon magkakaroon ng kuryente. So magkakaroon ng kuryente mga boss yung ating common. So naka-float lang kasi yung ating common dito mga boss. So meron na nakadaloy na kuryente dito. So naka-float lang siya.
So yan. So meron na siyang kuryente na dumadaloy dito mga boss. Mula dito sa L papunta dito. Yan. Paakyat yan dito. So naka-float lang yan dito sa ating common. Dito sa connection na to. Pag once na nag-on tayo mga boss, nag-on tayo ng ating halo switch, magkakaroon o tatagos dito yung kuryente dito sa common at positive. So tatagos siya dito. Yan, tatagos siya dito. Papunta naman dito sa ating uh, dalawang ilaw mga boss sa left and right. So dyan magkakaroon ng hazard mga boss. So kulang pa yan mga boss. Dapat meron din tayong ilalagay na uh, so yan, uh, diode. Dalawang diode yan mga boss. So yan. So yung kulay gray mga boss ay ilalagay natin dito sa uh, bandang taas, at yung itim na side ng ating diode ay dito natin ilalagay. So uh, itiman lang natin to para ma-recognize natin yung black side ng ating diode. So yan. So yan mga boss, pag once na nag-on tayo, nag-on tayo ng ating uh, halo switch. So papalo mula dito sa lights nito ng ating uh, flash relay. So papalo yan dito sa common, tatagos dito sa normally open, pati sa uh, positive. So yan. So tatagos siya dito sa ating uh, signal bulb. So dyan na siya mag-hazard mga boss dahil putol-putol yung connection na binibigay nitong ating flash relay. Ay pagdating naman dito ay magiging putol-putol siya na magsasabay na mag-iilaw tong dalawang to mga boss dahil dyan sa diode. So uh, magpuputol-putol yan, dyan magkakaroon ng hazard yung ating mga motor. So ano bang kahalagahan ng ating diode mga boss? So nabablock niya yung kuryente na pwedeng pumasok dito sa loob mga boss ng ating uh, tawag nito halo switch. So pag once kasi na nag uh, signal tayo mga boss ng ating stock signal light, so yung kuryente ay papalo dito mga boss. So mula rito, syempre naka-float yan dito mga boss. So naka-float lang yan dyan. Pag once na nag uh, right signal light tayo, yung kuryente papalo dito mga boss. Paangat dyan. Paangat at pupunta yan dito. So iilaw naman tong ating right signal light. So pag nag-ilaw yan mga boss, so umilaw yan, yung kuryente ay mas posibilidad na pumasok dito sa ating tawag nito, sa ating uh, papunta ng ating halo switch. So ano bang tendency niya mga boss pag walang uh, diode? So tutuloy siya rito, tutuloy dyan sa ating halo switch at tutuloy din siya dito sa left signal light. So mag-hazard yung dalawa. So mag-hazard siya kasi walang nakaharang dito eh. Kung wala tong diode na to, walang nakaharang, tutuloy siya rito sa ating halo, tutuloy din dito sa ating uh, right signal. So dalawa siyang iilaw, magiging hazard siya kahit na left signal switch lang yung uh, right signal switch lang yung ginawa mo. So ganun din mga boss, kahit na uh, left signal switch o left signal uh, left signal ang ating gagawin. So papalo pa rin yung kuryente dito mga boss. So yan, papalo yung kuryente dyan, paangat. So paangat dyan. So may tendency na papasok talaga siya dito mga boss. So yan, kung hindi naka-block yan mga boss, ay papalo siya dito papunta ng halo switch at syempre magkadugtong yan, aakyat pa rin dito mga boss yung kuryente papunta ng ating right. So iilaw yung dalawang uh, signal bulb natin. So magiging hazard siya. So yan ang kahalagahan mga boss ng ating diode. So yung diode kasi mga boss, yung kuryente mga boss, pag once na yung itim na to, yung part na itim na to, ay nakatutok yan dito mga boss, yung kuryente ay pwede siyang tumagos. Yan. So pwedeng tumagos yan mga boss pag ganon. So pag yung white naman mga boss ay kaya, kaya nilagay natin yung white side ng ating diode dito mga boss dahil nabablock niya yung kuryente na pwedeng pumasok dito mga boss. So blocking system ng diode to mga boss, tong part na to. Yung white marking na yan mga boss. So hindi makakapasok yung ating positive uh, current. Uh, positive na kuryente ng ating wiring mga boss. So mabablock niya dyan. So hindi siya babalik mga boss o hindi siya papasok dito. Pag once na nag-signal tayo ng left, tuloy-tuloy lang siya dito at uh, tatawid siya dito sa wiring na to, pero mabablock na siya ng ating diode dahil dyan sa white side na yan mga boss. So yan yung kahalagahan mga boss ng paglalagay ng ating diode para uh, perpekto o maayos yung ating gawa mga boss. So yan yung ating uh, diagram mga boss para sa hazard using halo switch. So napakadaling gawin lang yan mga boss at madaling sundan yung ating diagram. So intindihin lang natin ng maayos, panoorin natin ng maayos mga boss at uh, intindihin natin yung mga sinasabi dito sa ating video para masundan o magawa nyo ng maayos yung uh, hazard using halo switch na to mga boss. So yan.
Muli mga boss, uh, maraming salamat mga boss sa panonood sa ating channel, Lito Medina T V. At huwag po natin kalimutan mag-like, share and subscribe mga boss para lagi tayong updated mga boss sa mga panibagong video ang ating gagawin dito sa ating channel. At kung may komento ka mga boss o may katanungan ka dito sa video ito patungkol sa hazard using halo switch ay mag-iwan ka ng komento dyan mga boss sa ating comment section para marinig po natin ang inyong mga saloobin o may mga katanungan kayo patungkol sa video ito. Muli mga boss, maraming salamat mga boss at God bless.